Yun. Araw mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? At maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Bali, nandito na po tayo sa spot kung saan tayo uli mamumutok. Dito lang po sa dating spot na pinanguhulihan natin ng mga nakakaraang video natin. Ang oras nga po pala natin ay alauna na ng hapon. Hapon na tayo lumabas at pa-high tide po ngayon. Baka sakali tayong makahuli. Sana swertein tayo at nang makapag-uwi tayo ng pangulam. Eh mga ka-fishing hunting, hindi pa tayo nakaset up. Bago muna tayo mag-set up, eh, shoutout muna tayo sa mga ka-fishing hunting natin. Ayan, shoutout Kabian Adventure, Sunny Boy 23, Red Words, Raymond Santos, Aegis Habi, Brian Fernandez, Oliver Abagon. Ayan mga ka-fishing hunting. Tara, putok na tayo para malaman natin kung suswertein tayo itong araw na to. Kaya't na tayo sa ating pwesto na puno ng ipil. Yan mga ka-fishing hunting. Ay, pakayat na tayo. At set up na rin tayo. Ako po, mga ka-fishing hunting. Ayan ang sumalubong sa atin. Ang daming tilapia mga ka-fishing hunting, oh. Mga tunay pa, karamihan, oh. Harvest tayo dito mga ka-fishing hunting. Yun. Dali natin mga ka-fishing hunting. Tsempuhan din natin. Yun, oh, layo na, oh. Yo.
Nahabol pa ng kasama ha. Dalawa yata tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Jackpot tayo dito sa putok natin ito. Ayun nga, dalawa. Mga ka-fishing hunting. Pero nakikita kong isa. Ano, tunay. Mukhang isa na lang natira. Ayun, dalawa pa rin. Maganda-ganda to mga ka-fishing hunting. Yun. O ayan mga ka-fishing hunting. Panalo tayo rito. Ayan o. Isang putok natin. Dalawa huli natin mga ka-fishing hunting. Oh. Isang tunay. Saka isang arroyo. Ayan o. Ganda oh. Una muna natin alisin yung arroyo. Ganyan sana lagi ang putok mga ka-fishing hunting. Malakas makarami. Ano nangyari? Hindi pa yata natapat to sa ano. Oh, higpit. Putol mga kapatid. Ganyan na resulta niyan. Kaya mga ka-fishing hunting, puputulan na lang natin to. Suot yata sa buto yung pagkakabalik natin. Oh. Ayan. Sulit naman yung putok natin, dalawa. Nakita naman nyo. Hindi ko na aalisin. Puputulin na lang kasi natin. Fishing hunting eh. Wala ah. Sana napunta yung malaking dalag. Huminga ka pa we. Nawala ka na kaagad. Ah, saan ka na? Dalag. Pakita ka uli. Nawala ah. Sayang, nakatalikod pa naman sa atin. Di tayo nakarede mga ka-fishing hunting. Malayo na. Ito, tilapia, may natatanaw tayo. Wala ni tilapia rin. Yun, tilapia, malayo-layo na. Yun. Tinamaan natin yata mga ka-fishing hunting. Malaki to. Ayan oh, parang mangilo mga ka-fishing hunting. Parang hindi makalis eh. Ayan. Jackpot tayo rito. Ay oo. Dalawa pa tinamaan natin. Isang, ay, tatlo yata mga ka-fishing hunting. Yung tinamaan natin oh. Ayan oh. Yan, ang laki. Pareha sa malaki.
Ngayon lang yata mangyayari sa atin to mga ka-fishing hunting ah. Isang putok natin, tatlo. Mga ka-fishing hunting. Yan. Takpo, nalaglag, takpo, nalaglag, takpo, nalaglag yung pinakamalaki. Sayang. Mga ka-fishing hunting. Diyos ko. Sayang. Lord, binigay mo na sa akin eh. Hayaan mo pang makawala. Ito yung isa. Yun oh. Dalawa pala nakalaglag mga ka-fishing hunting. Sayang. Sayang mga ka-fishing hunting. Mas malaki pa dito yung isa. Yan oh. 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 Sa tansya ko mga ka-fishing hunting, may kalahating kilo to. Mas malaki yung isa mga ka-fishing hunting. Mamaw talaga. Sayang oh. Oh. Dalawa sila eh, magkatabing ganon. Papasok sa ilalim yung patay na kangkong, nakabarega. Pero yung tinarget ko, yung mas malaking nalaglag, eh ito, tinamaan pa rin. Di bali tatlo yung tinamaan natin sa isang tira eh. Sayang, hindi natin naiangat yung isang malaki saka yung isang alanganin. Ngayon lang nangyari sa atin yun, yung isang putok natin eh, tatlo yung nadali natin. Eh, swerte na rin, thank you Lord. At naiyahon ko pa rin yung isang malaki na ito. Ayun oh. Sa tansya ko mga kapising natin, kalahating kilo mahigit. Siguro yung isang nalaglag, mga mangilo na siguro. Yan. Yan. Target na naman tayo mga kapising hunting. Hintay lang natin gumanda pwesto. Abubulabog kasi nung ibon na dumadaan. Ayan yan. Malaki to mga kapising hunting. Ah, bulabog na naman ang ibon. Wala. Nasaan yung target natin? Wala na. Wala na. Hintayin lang natin siyang gumanda pwesto.
Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Mukhang dalawa na naman tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Sa sobrang dami. Ayan, halos dalawa na naman yung tinamaan natin. Ayun, ayun. Ayan o. Dalawa nga. Dalawa, tinamaan natin. Kanina, tatlo. Isa lang nayaho natin. Ayan, oh, mga fishing hunting. Swerte tayo. Ayan oh. Dalawa ang ating nahuli. Isang tunay at isang nadamay. Arroyo. Ayan. Kukuhanin natin yan. Kung wala nga lutang na tunay, binabaril natin sila eh. Ayan mga ka-fishing hunting, unang huli. Ito, pangalawang huli. Oh. Yan yung talagang binaril natin. Ito. Marami na yung huli natin mga ka-fishing hunting. Saglit pa lang tayo namumutok pero maaga pa. Dagdagan pa natin ito at samantalahin natin. Nawala na naman ang tanaw natin. Wala na naman. Sa dami nating nakikita eh. Di tayo makaputok ah. Mga ka-fishing hunting. Ayaw gumanda ng pwesto eh. Nakita na ito sa malayo. Ayaw naman umangat ng gusto. Ayun. Wala na naman. Wala. Wala na naman.
Mga kaya natin. Kung tinamaan natin, ayun mga ka-fishing hunting, ayun, oh, layo na oh. Ayan oh, ayan oh. Yun, tunay, malaki. At dalawa na naman mga ka-fishing hunting. Dalawa na naman tinamaan natin. Thank you Lord. Dalawa na naman. Ayan oh. Oh. Hindi lang natin alam yung nadamay kung tunay din. Ayan oh. Ayan oh. Ang lakas dumami ng huli natin. Puro dalawa. Kamalalaglag. Papababain tayo nito ah. Mga ka-fishing hunting. Babain na natin mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting, binaba natin yung sumabit natin. Yan, dalawa din oh. Oh. Isang arroyo ulit, tsaka isang malaking tilapia. Nihingal na tayo mga ka-fishing hunting. Kada putok natin eh, dalawa, tatlo. Yan oh. Tanggalin lamang natin huli. Ayan. Ayan natin huli. Ito yung talagang target natin. Damay lang yung ano, isa. Ayan yung pangalawa. Mga kaya natin mga ka-fishing hunting. Ito, tinamaan natin. Oh, dalawa na naman ang tinamaan natin. Ayun mga ka-fishing hunting. Dalawa na naman.
Oh, sumabit yung bala natin. Ako, nalaglag na naman yung isa. Yun, buti yung arroyo nalaglag mga ka-fishing hunting. Yung bala natin na sumabit, hindi yung huli. Yan mga ka-fishing hunting. Yun, natanggal. Mga ka-fishing hunting. Buti yung nalaglag eh. Yung arroyo. Yan mga ka-fishing hunting. Dami na ng huli natin. Makapag-uwi na tayo ng pang-ulam hapunan. Yan, pabagsak na tira. Gagawin natin mga ka-fishing hunting. Yun, sa dulong-dulo, sa may sulok kayo. Yun. Tali kaya natin. Tanaw ko eh, saktong-sakto bagsak ng bala eh. Hindi lang na alam natin kung tinamaan talaga. Sobrang layo mga ka-fishing hunting. Ayun, nararamdaman ko mga ka-fishing hunting. Inabot, sana maganda tama. Ay, ay, ay. Ay, ayun, ayaw kong persahin eh, mga ka-fishing hunting. Kaya daplis tama eh. Yan oh. Yan oh. Pulahan mga ka-fishing hunting. Pulahan ang nadali natin. Hindi siya makalangoy oh. Naduluhan yata yung buntot niya eh. Kaso ang problema dito, pag angat sa sanga. Sana maganda tama. Yun oh. Pero pagka hindi maganda tama nito, bababain na natin. Para sigurado. Ako. Huwag kang sasabit. Sayang ikaw. Yun. Yan mga kapising natin. Mamaw na naman to.
Ayan oh. Mama oh, mga fishing hunting. Pabagsak na tira. Sobrang layo. Ayun, sa sulok na yun oh. Kangkong. O ayan. Okay oh. Hawakan na natin na maayos. O ayan. Dito natin dali, mga naghahabulan eh. Oh. Di siya nakaporma kasi di siya makakalangoy eh. Oh. Ganda ng kulay niya mga ka-fishing hunting. Kakaroon na tayo pang ihaw ng hapunan nito. Bahala ko na rin umuwi eh. Marami pa mga ka-fishing hunting, kaya lang medyo malayo na. Dito kasi sa bungad, sa malapit pinuputukan natin, medyo labo na yung tubig. Kasi ando doon na yung bandang linaw doon sa bandang gitna kasi malalim na. Pero titignan-tignan pa rin natin pagka wala nang lalapit. Baka umuwi na tayo. Okay na yung binigay sa ating biyaya nitong araw na to. Mga ka-fishing hunting, bumaba na tayo sa pwesto natin. Marami naman na tayong hinuli at hapon na. Pakikita ko na yung huli natin. Ayan mga ka-fishing hunting, ang huli natin. Ayan, lumalabas na sa ating lagayan. Bubuhos ko na na makita nyo. Ayan. Ayan, ang dami. Ayan mga ka-fishing hunting. Sulit na naman ang araw natin. Ayan oh. Ayan. Lalaki oh. Oh, ayan. Ayan mga ka-fishing hunting. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po. Ayan.